Alright, and yes, nandito na naman ako ngayon sa Al Ain, dito sa part ng Abu Dhabi. I remember yung unang araw na pumunta ako, tumungtong ako ng Al Ain. First time ko mag-travel dito, um, tinahak ko tong lugar na to. So pabalik-balik ako to kasi naligaw pa ako. Buti na lang ang pinsan ng asawa ko is um, sinundo ako sa kaduluhan ng, <clears throat> ng daan na ito. So dyan sa bus, bus stop na yan, bumaba ako dyan. Yung first time ko noon at ito sa huling pagkakataon na dalaw ko ulit sa Al Ain. Yes, huli na to. Huli na tong pagpunta ko rito kasi ayoko nang, ayoko nang maalala kung ano pa nangyari dito sa panahon na to. Magsisimula kami uli. So pumunta ako rito para puntahan ng asawa ko, sunduin ko siya. Buti na lang, um, malaking bagay at sakto yung aking kinuhang five days na off para makapunta ulit dito at bumalik ulit dito sa huling pagkakataon. Madaming bagay na nangyari simula ng January five at hanggang ngayon, at sana hanggang doon na lang yun. So ayun nga, bakit ako isang bata ko biglang pumunta na naman dito is para puntahan ng aking asawa. Puntahan at damayan siya kasi sa pagkakataong to is stress na stress ang asawa ko at uh, hindi um, mahirap mag mahirap magsimula ng kwento about the, even me is nashock ako sa mga nangyari kasi actually six years na siya rito na nakatira sa Al Ain at six years na rin siya nagtrabaho sa company kung saan ang pangalan is The One. At ngayon is end of contract niya ngayong October one at ang nangyari is, so just um, last day only is nakita namin ng papel na meron pala siyang ang um, record sa police. So, inireport siya ng kanyang amo sa pulisya na kumukuha daw siya ng pera from the client na which is, ang pera na yun is nag, pag gumagawa daw siya ng bouquet or ng, ng flowers para sa customer, once na nag-arrange siya, so he took that ano daw, money and several times. So, ganun ang nakarecord sa kanya sa police. Which is, alam ko sa sarili ko and he knows sarili niya na hindi niya ginawa. Hi- hindi niya ginawa iyon kasi kung sakaling ginawa niya iyon in several times na naka-indicate doon sa report. Okay? Six years na ginawa niya, maganda ang record niya. Kung noon pa niya ginawa, sana noon pa is may police record siya. Why just now? One week before siya mag-end of contract, um, lumabas itong ganito? Bakit gumagawa ng gantong scheme ang kanyang amo? Bakit ginawa ng amo niya ito, which is napakabait at napakasipag, napaka-workaholic ng asawa ko sa company na yon at pinukus niya lahat-lahat doon, although kahit na mababa lang ang sahod niya, isiniis niya, hindi na umangat ang kanyang sahod niya doon. Hanggang doon na lang ang kanyang sahod. Pero tiniis ng asawa kahit napakarami pa niyang gawa. Tas at the end of the day, at the end of his contract, after six years, is ganito ang ginawa niya. At syempre, kagaya ng una rin nangyari, maaga akong umalis dun sa Sharjah at maaga rin akong dumating, kaya ang ginawa ko is tumambay muna sa Bakala at bumili ng aking makakain, ice cream.
Thank you, thank you. Did you take yours?
At umorder na rin ako ng pagkain namin, pizza.
Come, come, come.
I take it already.
Dito, take it?
Yeah, that's one fifty-five.
Okay.
Then I take ten sixty-five.
Okay.
Okay.
Thank you, thank you.
So ayun, ang bait niya. So ito ang masjid ng Tanaw, Kulagi. Tas nahihirapan akong tahakin yung daan na to. So umorder na rin ako. Ay, nahulog yun, nahulog. Okay lang yan. Umorder na rin ako ng pagkain namin. At yun nga, ito kami, magkasama na kami. Nakarating siya from work at kakain din kami ngayong aming dinner. At syempre, bago kami umalis ng Al Ain, nagluto na rin ako ng chicken at ininit ko ang pansit na tira namin kagabi. At ayan, bago kami magbiyahe back to Sharjah. So ayun, hanggang dito na lang. Update, update na lang again sa next vlog ni Ate Jam. Thanks for watching. Kain tayo!